Hello guys, welcome back to Soul 11. Kumusta kayo mga Aquarius? So, titignan natin kung ano update sa inyo mga Aquarius. No? General reading ito, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano yung para sa inyo at ang ibang hindi ay ibigay po natin sa iba. So, siya nga pala mga Aquarius. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Maraming maraming salamat po. Okay, Aquarius, no? Kung ano man itong mga pinupursige mo, no? Pinupursige mo sa iyong sarili. Kung ano man itong ginagawa mo, no? Kailangan mong protektahan, no? Kailangan mong protektahan. Kailangan meron kang boundary sa mga ginagawa mo, no? At siguro meron kang mga idea, no? <coughs> Excuse me. May mga idea ka dito, may mga idea ka na talaga dito, napaka-logic ninyo, no? Dahil parang gusto niyo kumuha ng mga idea na talagang makatotohanan, no? Or may mga sitwasyon, or meron kang sitwasyon siguro dito na naglalagay ka ng boundary sa iyong sarili, no? Parang hindi mo hinahayaan sa iyong sarili na pumasok ang mga negative energy sa'yo, no? Nandun ka sa point na naglagay ka ng harang sa iyong sarili. Prinotektahan mo ang iyong sarili, no? Kaya itong mga manifestation mo, itong mga wish list mo, no? Itong mga wishes mo, Makukuha mo to, no? Magkakaroon to ng rewards dahil may mga sitwasyon kang hindi mo, may mga sitwasyon ka na hindi mo lahat ipinapamahagi sa iba, no? Parang kinikip mo yung mga idea mo, kinikip mo yung mga naiisip mo dahil nagkakaroon ka ng wisdom, maraming kaalaman dahil you are the queen, no? Dahil ikaw ang queen and king, no? Dahil dyan sa pagiging marami mong nalalaman, hindi ka dito basta-basta nagbibigay ng info, no? Sa bawat isa. Parang nandun ka sa stage na saka na ako magsasalita kapag okay na. So parang ganun, no? May ganun na energy. At pinag-aaralan mo talaga ng mabuti, no? Kasi parang lagi ka dito, parang napaka-lonely, no? Parang may energy ka dito na mas gusto mong tahimik, mas gusto mong mag-isa. Dahil, yun nga, dahil meron kang mga boundaries ka na nagaganap sa iyong buhay, no? So, ano pa ang message sa inyo mga Aquarius? Siguro, ang ilan din dito, mga Aquarius, may mga nagbabalak din kayo siguro bumili ng bahay or magbabalak kang i-enjoy ang sarili mo. Magkaroon ng bonding, no? Or meron kang mga aatinan na may mga celebration, no? Okay. No?
Dahil isa ka talagang leader dito, Aquarius, no? Napakatalino mo, no? Napaka-logic mo. No? Dahil ikaw ang nakaupo dito sa throne, no? Dahil ikaw ang bumubuo ng sarili mong idea. May kapangyarihan, may kakayahan ka bumuo ng isang structure na hindi kayang tibagin ng iba, no? So, nandun yung pagka-leader mo, no? May mga sitwasyon na gano'n, na ikaw ang pinuno, no? Dahil nakikinig ka, no? Makinig, dahil nakikinig ka sa mga idea mo, sa mga wisdom mo, hindi mo ito hinahayaan na mawala or masira dahil nga meron kang nagbibigay ka ng boundary, naglalagay ka ng set boundary sa iyong buhay, no? Sa iyong sarili. At itong for someone, siguro ang ilan, meron kang mga friends, oh, meron kang mga family member, or meron kang pupuntahan. Isa dyan sa mga kapamilya mo, mga kaibigan mo, or person mo na a-attend kayo ng celebration or a-attendan mo tong celebration na to na magaganap, no? Or birthday, kasal, no? So, a-attend ka dito. Itong wag muna, siguro ang itong, kasi may mga wishlist ka nga. Once na makuha mo to, ma-achieve mo, kahit isa dito, hindi man lahat, pero meron kang makukuha dito. So, i-keep mo, no? I-keep mo at wag mo, alam niyo na, yung parang napaka-highlights, no? So, i-keep mo. So, ano ang sinasabi sa inyo ng angels ninyo, mga Aquarius?
Cupid, no? We need great waves of love into your heart and mind, awakening your love for life itself. Your clear decision to accept and enjoy romance has triggered this reawakening. Allow yourself to spontaneously celebrate love in all of its glorious aspect. Pairalin mo lagi ang pagmamahal sa mga nakakasama mo, no? At siyempre, mas lalong-lalo na sa iyong sarili, no? Pairalin mo at mahalin mo ang iyong sarili. At lagi mo yun nga, kasi celebrate, may celebrate dito, no? Allow yourself to spontaneously celebrate love in all of its glorious aspect, no? So, lagi kang maging masaya, lagi mong pasayahin ang sarili mo dahil dyan sa pagiging positive thinking mo, parang nasa-celebrate mo na yung sarili mo, no? So, yun po yung message sa inyo, mga Aquarius. Thank you, thank you, and God bless po. Thank you.